Paalala po sa ating mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Higit 50 baril, 4 na umano'y pampasabog, nasamsam ng kapulisan sa loob ng 15 araw na pagpapatupad ng gun ban. Kaugnay nga po ng ipinatutupad na gun ban para sa barangay at SK elections ay nakaaresto ng 26 na katao, 52 loose firearms at 4 na umano'y pampasabog ang Nueva Ecija Police mula August 28 hanggang September 11, 2023. Base sa report ng NEPPO, resulta ng mga isinagawang buy-bust operations, pagpapatupad ng COMELEC checkpoints, Oplan Sita at Manhunt Charlie sa Talavera, San Jose City, Gapan City, General Tinio, Talugtug, Guimba, Pantabangan, Cabiao, Jaen, San Antonio, Cuyapo, San Leonardo, Palayan City at Santo Domingo ay nakumpiska sa mga violators ang 22 revolvers, calibers 45, caliber 45 and caliber 22 na mga baril, air gun at homemade shotgun. Habang sa inimplementang search warrants ng mga operatiba ng Guimba at Quezon naman, nasamsam ang 3 baril. Kabilang din dito ang pag-surrender ng 27 loose firearms ng mga individual sa iba't ibang istasyon ng pulisya sa lalawigan alinsunod sa Balik-Baril program. Samantala, nakumpiska naman umano ng Guimba at Quezon Police Stations ang dalawang pampasabog galing sa ipinatupad na search warrants at ang dalawa pa ay isinurrender naman ng mga umano'y dating rebelde sa 1st PMFC ng NEPPO.